So yan guys, andito na tayo. Sobrang init. So ito yung service natin. Ayan. Shout out nga pala kay ano, kay Alvin Lazaro ng uh, Toyota Calamba Dealership. Siya yung tumulong sa akin para ma-release itong unit na to.
Tapos sir, pag tutupin mo,
Dito mo siya tutupi. Dito. Hindi lang ang natutupi yung mga yan.
okay. Hindi na sir, nakapix yan.
Nakapix yan lahat.
So yan, pag ganyan, hilahin mo.
Yan, din.
Doon mo siya i-clip sir.
Ah, tapos ito, ganyan din. Hindi.
Hindi sir, ito lang.
Ito lang talaga. Para sa mga babae.
Ito sir yung ano ha.
Ah, tatanggalin mo lang. Ah, okay.
Balik mo na sir. Pag ibababa mo sir, kailangan nakababa mo na to.
Ah, ah,
Itong ba, ah, spare tire. Dito lang sir ata yan.
Ibig sabihin ito lang pala na
Oo, sir. Yung voice, under name ko sir ng subadjuster pero pwede nyo naman itong ma... Tapos, ito sir yung date today. So, ibig sabihin bago release lang siya. So, unit natin sir, twenty twenty-four. Induction sir, K A, kung saan C A. Silver metallic, I S converter. twenty twenty-four Toyota.
yun ang dala-dala ko in case of anong nga kung halimbawa
Yes po, if ever lang sir. Wala, wala tayo.
Green.
seventy-five pag van, jeepney seventy-five, coaster seventy-five, bus one fifty, motorcycle twenty, car fifty.
Bus. Coaster ay, bus ay one fifty.
Saan ang ano, parking? Ay, dito pala.
Ay, doon daw.
Okay na hin.
Lakad lang tayo. Kasandal sa Manila ko.
Ah,
Makakapag-exercise din tete.
ayos.
Sana pala naka nag-rubber shoes ako.
Wag lang sana mainit. First time namin dito sa Tagaytay.
Taas. Merong inaalok nga kung gusto daw ng shuttle.
No.
Yan, paakyat na tayo.
Ito na yung likod ng EDSA. Ito na ang likod.
Ng mga anak ng Diyos, anumang daan at sasakyan naghahatid sa mga tao para magkatipon-tipon ay pawang naayon sa layunin ng Diyos na naghahangad sa makamit sa mga pinaglalayo ng mga pagkakatulad sa mga ng Panginoon bilang manalangin sa Panginoon at sa kanyang katapusan ng nagbunga ng mga sinabang ng Manalangin tayo, Ama namin makapangyarihan ito, buhay ng langit at lupa. Sa iyong kapangyarihan pinagkatiwala mo sa mga kaloob, dapat magtanong sa iyo. Ang Diyos, sa pamamagitan ng Magpasawalang hanggan.
Amen.
Banal na pagdiriwang ito ay magpaalaala ng pagdusa, kamatayan, pagkabuhay ni Kristo sa sanlibutan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ng Patawarin mo kami sa aming pagkasala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Hmm.
Huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iligtas mo kami sa lahat ng masama. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ang Diyos, ipanalangin mo kami kasalanan ngayon kung mamamatay.
Amen. Puri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Ngayon, magpakailanman, walang hanggan siya nawa.
Patnubayan kayo ng Poong Maykapal sa inyong paglalakbay upang sumainyo ang kapayapaan, ang kaluwalhati pagdating sa buhay na walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lagi, ingatan at subaybayan ng Panginoon, paratingin na ligtas sa lahat ng inyong patutunguhan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
At si Mayor rin.
Amen.
Amen.
Ako po.